So ayan mga ka-explore, no? Uh, magandang gabi. Uh, nandito uh, ulit ako sa baryo ng mga aswang. So mag-isa ako ngayon dahil si Sarge ay may lakad. So si Mang Kiting din ay uh, nandun sa kabilang bundok nagtatrabaho. So solo muna ako ngayon. So nagbalik ako dito sa lugar ng mga aswang at uh, syempre nakahanda pa rin tayo mga ka-explore at uh, meron tayong dala na pangontra dito sa aswang. So ang gagawin ko ngayon, Uh, papasok pa rin ako ng palihim tapos mamamanan ko bawat bahay. So obserbahan ko, papakinggan natin kung ano yung mga ginagawa nila sa loob o ano yung mga uh, pwedeng matuklasan natin. At uh, pag meron tayong nakitang aswang, syempre gagamitin natin ito uh, para ma mawala yung pagiging aswang nila. So yung dala natin ay binasbasan po ng kaibigan natin na si uh, kaibigang Ivatan. So yun mga ka-explore, solo exploration tayo ngayong gabi. So tara. So, may mga kabahayan dyan sa unahan. So yan yung lalapitan ko ng palihim. So yun mga ka-explore, tara. So, hindi ako mag-iilaw ng flashlight kasi uh, mapapansin nila na may tao. So may bahay. Mga ka-explore, uh, may bahay dyan. So may ilaw, solar yung ginagamit nila. Wala kasing kuryente dito. Yan. Meron din doon. So hindi tayo dadaan dyan uh, sa daanan nila. So plano ko umikot dun at doon pasukin. Yan mga ka-explore. So yun mga ka-explore. May isa pa din. Yan. Meron din doon. So ang plano ko ngayon, itong dito sa malapit yung unang-unahin ko. So sa ngayon wala pa tayong naririnig na boses ng wakwak.
May aso. Aso din. Parang, napa, parang uh, napapansin yata tayo ng aso ah. Mga ka-explore, may bahay dyan. Meron dito. Pakinggan muna natin mabuti. So ayan yung bahay mga ka-explore. May bahay din doon.
May bahay. Ano tayo? Pakikinggan, pakikinggan natin, baka may boses ng aswang tayo marinig. Masyadong tahimik. La. La. May tao doon. Ayan o. May tao. May tao mga ka-explore.
Ano kaya hinahanap niya? Ano kaya hinahanap niya? Paikot-ikot siya sa bahay kanina pa. Wala, may manok. Iniilawan niya yung manok. Tinitingnan, tinitingnan niya yung manok. Ano kaya, ano kaya plano niya sa manok? Wala. Susungkitin niya yung manok. Mukhang plano niyang kunin yung manok. Pero di niya maabot. Tinapon niya yung kahoy. Hindi maabot ng kahoy. Ano kaya gagawin niya sa manok?
Ayan. Yan. Palipad na siya nung nakita ko. Kaso nga lang madilim. Balak niyang kukunin yung manok. Ayan o. So, obserbahan lang natin kung anong mangyari sa kanya. So, yung ginamit natin ay asin binasbasan ni kaibigang Ibatan. So, matatanggal daw yung pagiging aswang sa katawan niya.
Ayan mga ka-explore. So antayin natin. Ah, bumalik siya sa normal. Palipad na siya kanina. Mukhang liliparin niya sana yung manok. Pero naabutan ko kaya minamadali kong hagisan ng asin. Mukhang naimatay talaga siya. Ayan, parang kumalampak yung aso doon. Parang naramdaman nila. Mayong gabi, miss.
Kinsa ka?
Dukyo ni. Dukyo to. Anong nangyari sa'yo? Unsa man ka?
Pasensya kaayo kung unsa man akong nabuhat. Wala na ako natuyo ah.
Walang ano man.
Pasensya kaayo.
Unsay pangalan nimo? Ah, asa ka? Asa ang balay?
Kung unsa man imong nakita, ayaw ipanabi sa uban ha.
Oo, oo, oo. Okay ra ka diha?
Oh.
Sino kasama mo dyan? So ayun mga ka-explore, no? Ah, ah, yung babaeng yun ay mawawala na sa kanya yung pagiging aswang niya. So yun yung sabi ni kaibigang Ibatan kapag ah, hinagisa natin ng asin. So yun mga ka-explore, no? Ah, nakiusap siya na huwag ipagsabi kung ano po yung ah, nagawa niya kanina. So wala pa naman siyang nagawa kanina kundi ah, plano niyang liparin yung ah, manok, manok. So siguro ah, Manok niya, manok yung uh, gusto niyang kainin. So yung mga ka-explore, no, uh, babalik pa rin tayo dito, magmamanman pa rin tayo. So may isang uh, aswang na natulungan natin ngayong gabi. So wag na, sabi niya, uh, wag na natin ipagsabi uh, sa iba yung nangyari. Yun mga ka-explore, ha, hindi na natin ipupokus yung bahay niya para hindi makilala. So uh, yun mga ka-explore, no? Uh, patuloy pa rin tayo dito dahil uh, nung sinabuyan ko ng asin siya kanina, kumalampag yung aso doon sa ibaba. So sa tingin ko uh, may aswang pa doon kasi marami itong bahay dito. So yun yung pupuntahan ko ngayong gabi. So marami pa namang asin ko akong dala. So yun mga ka-explore, uh, abangan nyo, Mag- maglilibot pa rin ako dito.